Ano kuya? Nabawian mo ba?
Di mo pwedeng ganyan-ganyanin yung mga kapatid ko. Kami lang ang matigas dito.
Nabawian mo ba? Nasaan na?
Uy, sabi ko sa mama ko, saan ka na naman pupunta?
Mamaya na. Ano ba naman to?
Nung oras na eh.
May kukunin lang ako dyan oh.
Di naman tumapaki sa'yo, ano.
Kanina pa nga yun eh. Anong oras na eh. Oh, saan ka galing? Anong nangyari sa mata mo?
Galing ako sa kanto eh. Sabi ng lalaki, bibigyan niya ako ng kangkong chips. Basta sasapakin niya ako sa mukha.
Ano? Sino nang ano sa'yo? Tara, balikan natin. Di pa pwede ang ginawa niya sa'yo.
Ano kaya, Ren? Okay ka lang?
Di mo sinabi, ang laking tao pala nun, sira ulo ka.
Ano nangyari sa inyo? Ba't may mga pasa kayo sa mukha?
Yung nanapak dito, akala ko mababawian namin eh. Tamo nangyari sa akin oh. Binigyan lang din akong kangkong tip. Walang jo.
Aba, hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Hindi pwedeng ginaganyan kayo ng mga tao dito kasi dapat tayo ang matapang dito.
Balikan mo nga.
Babalikan ko yun.
Balikan mo.
Bibigyan ko ng leksyon yun. Hintayin niyo ako dyan. Diyan na lang kayo. Huwag na kayo sumunod ha. Ako na bahala dito.
Gina, mag-iingat ka ha.
Ano boy? Takbo!
Ano kuya? Nabawian mo ba?
Di mo pwedeng ganyan-ganyanin yung mga kapatid ko. Kami lang ang matigas dito.
Nabawian mo ba? Nasaan na? Umalis na ba?
Okay na, umalis na. Kala niya matapang siya eh. Yan, nabigyan ko siya ng leksyon. Okay na yun.
Nabawian mo ba?
Bawin-bawi. Sige na, pumasok na kayo. Baka bumalik pa yun dito eh.
Nasaan na pumunta?
Wala na yun, hindi na babalik yun. Nadala na yun. Tara na, pasok na tayo.
Tara na nga. Baka wala na yun. Di na yung babalik dito siguro.
Professional Hindi na talaga yun. Natakot na yun eh.
Anong nangyari sa mukha mo?
<laughs> Okay na yan.